Ano pong pakiramdam nyo, ma'am, na nakapasa po kayo?
Masayang masaya po, sir, dahil nga po hindi ko in-expect na makapasa ako. Ang hirap-hirap ng bar, eh, tapos ang isang matanda, eh, makakapasa. Di po ba? Parang napaka-imposible na makapasa ang isang tulad ko na matanda na makakapasa pa rin. <laughs> Ang dami kong setback, sir. Namatayan kami namatay ang nanay ko nung fourth year ako. Just before the bar. Kasi sir, ako 4 years ko lang sa law school. Wala po akong failing grade mula first year hanggang fourth year. Tapos immediately after graduation ko nung July yata yon. And then nag-take ako agad-agad ng bar ng September 24.
So, Nay, kanina po may mga photos na pinadala po yung anak nyo. Saka nakita ko na rin po sa social media. Grabe yung iyak at hagulgol nyo, Nay. Saan nanggagaling yung emosyon po na yun?
Kasi sir, hindi ko naman inaasahan. I was expecting na ma-failed ako kasi nga yung last day ng bar exam, eh, alam ko kasi yun ang weakness ko, yung remedial law. Hindi ko inaasahan na makakapasa ako doon. At alam kong sablay din yung mga sagot ko doon. Pero siguro kineri ng mga ibang subjects ko kasi yung kasing pinakamabigat yung remedial law, yung last day of exam. Remedial law yun. Pero feeling ko kasi doon sa mga kwan, sa mga nauna kong exam na 25%, medyo magaan ang loob ko sa mga yun. I mean, medyo confident ako na naka 75 naman ako doon sa mga yon. Pero doon sa remedial law, talagang alam ko kasi talagang bagsak ako. Kaya sabi ko, kung 75 ako doon sa mga previous na subjects, eh tapos bagsak ako doon sa last na subject, hindi ako papasa. Eh, kaya siyempre hindi ko naman wala naman akong aasahan. Okay nga lang sa akin na hindi ako mapapasa kasi nga matanda na ako. I know myself na may mga, I have to accept na meron na rin akong lapses ng pag-iisip. Minsan nga eh, ngayon na, nitong after the bar, hindi ko na maisip. Halimbawa, nag-shampoo ako. Iniisip ko, naka-shampoo na kaya ako? Mga ganun ay. So sabi ko, pagkatapos ko maligo, makakapasa pa rin kaya ang matanda eh. May lapses na nga sa ano, may lapses na nga sa mind, sa pag-iisip.
Yun, kaya it's a surprise for me na papasa pa rin ako kahit na ganun ang mga nangyayari sa akin. And then, siguro, no, isa pa, na-COVID kasi ako, na muntik na akong namatay. During the COVID, talagang sabi ng nurse, "Ma'am, in a few minutes, wala na yung ano nyo, yung ugat nyo," sabi niya. And parang na akong, yung ang pandinig ko nun, nasa loob na ako ng drum. Talagang dehydrated na ako, mamamatay na talaga ako. So talagang ayaw ng Panginoon, may purpose pa rin siya na binuhay niya ako.
Ayun nga, Nay, kasi first taker kayo, tapos nakapasa na po kaagad. Ano po yung inspirasyon niyo at bakit nag-decide kayo mag-aral ng law at ito maging abogado po?
Kwan kasi, actually wala na akong inspirasyon kasi tapos na ako sa career ko. I'm about to retire. And then, mga anak ko, settled na rin lahat-lahat. Eh, sabi ko kasi, I was just 58 years old, tapos na ang lahat ng anak ko noon. And then sabi ko, anong gagawin ko for the rest of my life? Eh, ang nanay ko, she lived for 90 years. Anong gagawin ko sa 30 years na halimbawa mabubuhay ako for, kung makukuha ko yung life span ng nanay ko, anong gagawin ko sa 30 years? Anong gagawin ko sa life ko, di ba? After retirement? Ganon. Kaya ako nag-aral. At hindi naman ako nagsisi kasi sabi ko nga, later, ang decision factor ko noon, sabi ko, kung hindi ako kukuha ngayon and after 4 years, there will come a time na after 4 years, ano kaya kung nag-take ako ng bar, nakapasa ako? Kaya nakapasa kaya ako? You have to prove na tama ba yung ano mo, na nag-decide ka? What if hindi ako kumuha? Noon, ang tanong ko eh, ano kaya kung kumuha ako, eh di abogado na sana ako ngayon. Ganon, ganon eh, di ba? Pagka hindi. Pero ngayon eh, baliktad na. Kung hindi pala ako kumuha noon, eh di hindi ako naging abogado ngayon. Ganon na.
Ilan po ang anak niyo, Nay?
Tatlo sila. Yung isa, yung panganay ko is law student na rin.
Tapos, yung dalawa ko is dalawang babae ang certified public accountants. Nasa gobyerno na sila.
Wow. Eh, yung kasama niyo po ngayon, yung po yung law student, si Mark.
O yan, si Mark is ano, law student. Yan, first year pa lang niya. Na-inspire nga sa akin dahil sabi fourth year na ako, sabi ko, eh ayaw nila noon na mag-aral.
Wow.
Ngayon lang sila, oo.
O ito, Nay, syempre, nakapasa na kayo. Ano pong current na trabaho niyo ngayon, Nay?
Taga LGU Jones ako.
Sa Jones Isabela po. Ano pong trabaho niyo, Nay?
Oo, oo. Oo.
Ano po
Government employee.
trabaho niyo sa LGU, Nay?
Ay, secret.
Ay, secret. Pero Nay, ngayon nakapasa na kayo, ano pong balak ninyong i-pursue?
<laughs>
Syempre, abogado na kayo.
Oo nga.
Kayo, papasok ba kayo ng law firm?
Eh,
Itutuloy niyo po ba sa government? Ano pong naiisip?
wala na akong choice kasi 62 na nga ako. So, ang choice ko lang, eh, siyempre, ano na, oh, eh, siyempre naman, ano, hindi na ako akma doon sa trabaho ko ngayon. Eh, siyempre, nakakahiya naman na <coughs> nandun pa rin ako. Hindi ko pa alam. Kausapin ko muna si Mayor kung ano ang magiging desisyon niya. At <clears throat> siya ang mag-guide sa akin kung ano ang dapat kong gawin.
Pero kayo, Nay, sa puso niyo, sa tingin niyo, saan kayo nababagay? Ngayong abogado na po kayo.
Siguro, ano, hindi, kasi mula pagkabata ako, hindi ko pa naranasang mag ano, pumasok sa korte. So hindi ako aware, hindi, I mean, siyempre napag-aaralan naman ang litigation, di ba? Pero natatakot ako. Baka magkamali ako sa korte, pagagalitan ako ni judge. Actually, wala akong planong maging abogado. By accident lang. Na, ano pa ang aambisyonin ko sa buhay ko? Eh, tapos na lahat ang anak ko. Eh, kumbaga, eh, pastime lang yung pag-aaral. Ganito pala kasi yun, sir. Kaya ako nag-take pa ng law kasi nga, basa rin ako ng basa ng pocketbook. Sabi ko, ba't ako basa ng basa? Wala namang kahihinatnan ito. Eh, di mag-aral na lang ako ng law. Ganon, sir.
Sino nagpaaral sa inyo, Nay? Mga anak niyo na po?
Oh, ay, oo, binibigyan nila ako ng pera.
Kayo nag-graduate, Ng law?
Ha?
Saan po kayo nag-graduate ng law?
Northeastern College, Isabela po.
Tapos ano po yung grade niyo, Nay?
Yung prelo ko?
Opo.
Bachelor of Science in Accounting. Ano ba yun? Hindi naman na ganun nung kurso ko.
Wow.
Bachelor of Science in Commerce noon. Pero major in Accounting.
Northern College sa Isabela po.
Oo.
Ah.
Oo.
Ay, sa mga senior citizen, inspire ninyo na kahit matanda na?
Ano, siguro ano, bihira, bihira na lang may gustong mag-aral ng law na senior citizen, ang hirap-hirap. Pero I will, kung talagang gusto nilang maging abogado, kasi wala namang late na magiging abogado, may mga mas matatanda nga sa akin nag-take ng bar nung ano, nung nag-take ako ng bar nung September 24, mas marami pang matatanda kaysa sa akin na nag-take ng bar. So I will encourage them na mag-take sila. At saka I like to inspire also yung mga bata na kung kaya ng matanda, eh, kakayanin din ng mga bata.
Pinakakabalahan ng sa Isabela, si tatay po, anong trabaho?
Yung asawa ko,
Opo.
may negosyo siyang konti. Tamang-tama lang ang kainin namin.
Sari-sari store po, ano pong negosyo?
Hindi. Laundry shop.
Laundry shop. Tapos kayo po, LGU, nagtatrabaho.
LGU. Oh.
Then yung dalawa po panganay na ay babae, CPA na.
CPA. Nasa government na po sila.
Tapos ito po bunso niyo ang nag-video ngayon, si Mark.
Ay, si Mark po is panganay ko po yan.
Si Mark, siya nag-video ngayon.
Opo, first year po niya.
Ah, first year na, wow, nakakatuwa naman.
Sabi ko sa sarili ko noon pa, nung nag-take siya ng bar or yung nag-take pa lang siya ng law, eh sabi ko kaya-kaya ng nanay ko, eh matanda naman na siya. Saka sabi ko, eh stress pa siya <laughs> noon, gano'n, nag-work din siya, gano'n. And then lalo na nung nagkaroon na ng COVID, eh sa kasamaang palad, tinamaan po siya ng COVID. And then talagang nag-backlash talaga yung sa grades niya noon. Sabi ko, papasa pa kaya ng nanay ko kasi hirap na hirap siya, gano'n. Pero At that time naman, nung nag-take na po siya ng bar, talagang nagpursige po talaga siya. Nakita ko na araw, gabi, talagang nagbabasa siya. Sabi ko nga, gusto ko nga kahit ako sana <laughs> makuha ko man lang yun, mamana ko man lang yung sipag na yun. So sabi ko naman sa kanya noon, eh ma, kung hindi ka man papasa, eh okay lang yun, at least you've tried your best. Pero kanina talaga, sabi ko, nung nakita ko siya na masaya, <laughs> dahil masaya nga siya, sabi ko, masaya na din talaga ako. So, unexpected yung joy, answered prayers, and sabi ko, niyakap ko na lang siya. Sabi ko, well deserved mo to, ma. Sa'yo talaga to. At kahit na ito na talaga yung pangarap mo noon pa man, at nakuha mo pa in the first try. So, sa Diyos lang talaga.
Paano ka na-inspire sa mama mo? Kasi nag-take ka na ng law, first year mo ngayon.
Yes po.
Paano ka na-inspire sa tagumpay ng mama mo?
Ay, bali, challenge po ako ng nanay ko na maging lawyer. Actually, hindi dahil sa gusto nila. Ako, dahil gusto ko lang din na ito siguro yung parehas kami, gusto ko na makatulong pa din sa iba. Kasi bilang isang individual, ang pinaka magandang magawa dito sa buhay is hindi yung mabuhay para sa sarili mo. Yun ay yung mabuhay para sa tao, para sa Diyos, magawa yung purpose niya. So sabi ko, yun yung namana ko sa kanya na hindi nila tinitingnan, lalo na yung lola ko, na hindi nila tinitingnan talaga yung para sa kapakanan nila, kundi yung para sa kapakanan talaga ng mga iba, lalo na yung mga mahihirap. So, na-inspire talaga ako dun sa ganun na thinking nila, so, sa buhay nila, na nakita ko naman sa kanila.
Ano yung nakita mong challenges kay nanay habang nag-aaral ng law? Siyempre, kasagsagan ng COVID, tapos ang daming challenges. Ikaw, ano yung nakita mo challenges na hinarap ni nanay? Na talagang nagtagumpay siya, nagsumikapan niya yung pag-aaral.
Ay, actually, sa COVID po talaga, yun po talaga yung pinaka mahirap niya na part ng pag-aaral niya. Kasi talagang isang buwan po siyang nasa higaan, ganun lang siya, nagpapahinga lang siya. Tapos sabay pa ng law school. Actually, nung araw po na mga yun, sabi niya, well, i-stop na lang po yata ako. Sabi niya. Pero ang pinakamalaking support po na natanggap niya is talaga yung tatay ko. Sabi niya, pagpatuloy mo lang yan, bakit? Kasi nasimulan mo na, nandyan na yan. And nakayanan niya <laughs> naman. Kasi yun nga, tuloy-tuloy pa din siya. Naipasa niya pa din kahit na papaano. So, by God's grace, nakayanan niya pa din naman. So, by prayers, nakayanan niya talaga. And sabi niya nga, nagbago na yung pag-iisip ko simula nung nagka-COVID ako. Sabi niya, kumbaga nawala yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Pero all in all, na-overcome niya pa din naman at saka yung resulta, nakita niya pa rin na sa in the end, ang Diyos pa din yung nag-work sa buhay niya para ma-grasp niya yung sa araw na ito.
Susunod, Mark, gusto mo tahaki career ni nanay ngayong abogado na siya? Ano yung gusto mong pasukin niya kamo or maging specialization niya kapag ano na siya, na siya, ngayong abogado na siya?
Actually, si mama kasi ay hindi pa siya ganun ka pursige kung ano yung specialization niya. Pero kung ako yung tatanungin, ay yung specialization na pinakamaganda sa kanya siguro is yung lugar na matutulungan niya yung ibang tao. So, it's either private pa lang muna siguro for this first few years and then someday, somehow, kung ano na yung magugustuhan niya talaga, na i-open kung ano talaga yung magandang specialization para sa kanya, why not take it for it? Kasi nagsisimula pa lang naman po siya.
Sige. Sa mensahe mo na on behalf of your mom na parang message of inspiration lang para sa mga gusto rin mag-law at nagre-ready rin para sa bar exams.
Para sa mga maglo-law at saka sa mga magte-take ng bar exams, isa lamang po yung nakita kong sikreto na meron po ang nanay ko. Sabi ng nanay ko palagi, hindi naman ako ganun kagalingan, sabi. Ang advantage ko lang palagi is nagbabasa talaga ako. Hindi ako naglalaro. Concentrated ako, focus talaga ako sa ginagawa ko. And nakikita ko naman yun, araw, tanghali, gabi galing sa trabaho, lahat nakikita ko naman sa kanya. Totoo talaga yun. So, kahit nakikita mo sa sarili mo na hindi ka ganun kagalingan, ordinaryo ka lang sa tingin mo, kaya mo yan. Basta gawa lang ng dasal, sipag, tiyaga, at saka magandang suporta ng mga nakapaligid sa'yo. Yun ang pinakapundasyon na siyang magdadala sa'yo para makamit mo yung bar exams, yung pangarap mo bilang isang law student o isang bar taker.